Palit og sensor. Ito yung ano niya. Then, manual. Then, stop. Alcohol tab. Iikot mo lang to guys, ganyan. Tapos mabuksan na yan. Then, buksan din to. Okay. Yan lang siya. Then, itong indicator niya, ito, gray. Tapos, dito, ganun lang to guys. So, kung saan ito, itapat to dito sa gray. Para siya mapasok. Then, mag-click siya. Then, tanggalin. Then, transfer na yung needle dito. Kita nyo guys, yung needle. Yan. Then, dapat dito sa may laman-laman. Kasi, meron tong needle dapat sa laman-laman guys, kasi pag maano sa ano, mali yung pag ano nyo, yung dugo, talsik. Magtalsik ang dugo, dapat sa may laman-laman. Yan. Kita nyo guys, yan na siya. Yan. Then, check new sensor. Tapos mabiling siya 1 minute bago siya mag-read. Nilalagyan ko guys ng tape kasi nababasa kasi pa. Halimbawa maliguan, hindi na siya mag-read. Pag mabasa siya, hindi na siya nire-read ng sensor. Kaya, lagyan ko ng tape. Ayan.
Ito yung luma niya guys. Ganyan kami kabilaan. Pag halimbawa dito sa kabila ang dati niya, dapat doon sa kabila. Ito. Tanggalin siya. Ito guys. Tapos, dahan-dahan to guys pagtanggal kasi may needle siya. Dapat ganyan. Alcohol pads. Ako binibigla ko tong pag ano kasi masakit pag dahan-dahan. Yan. Ito guys, oh, makita nyo. May needle yan. Then, anuhan mo ng alcohol. Kasi minsan oh, makati kasi. Nangangati siya. Yan. Yun lang guys. Pag ano ng sensor. Yan. Yung flash glucose monitoring system. Ganun ako pag magkabit. Tapos yung kanina. Tapos ito yung sensor niya. Scanner. Yung scanner niya. Pag bago guys, 1 minute muna bago siya mag-read. Yan. Ano to siya, touchscreen. Yan lang.